Nasubukan nyo na ba ang nagte-trending na baked potato dito sa aming bayan? Tara na, dumayo na kayo dito sa aming bayan. Sa bayan ng mga superstar, ang bayan ng Santa Cruz, Laguna. Paskong Pasko na naman dito sa aming bayan. Ang dami na namang makakainan. Meron ditong Ilocos Empanada. Uy, mega love shoutout kay Kuya. Meron ding mga hotdog, pati na rin shawarma. Sayang hindi kami nakapaglagay ng shawarma namin. Ang laki naman ng kanilang menu, malakip sa akin. Wow, may Graham bar. At syempre, kaya tayo nandito ay para dayuhin ang L' Jacks Potato.
Hello po, ako po si Leo Nathaniel, ang owner po ng L' Jacks Potato. Bakit po ba L' Jacks Potato ang pangalan? Kasi nagsimula po yon dun sa kaibigan ko po. Pinatikim ko po ng product ko, tapos nag-isip po yung pangalan. Eh pumasok po sa isip niya, Leon Jacket Potato. Sabi ko masyadong mahaba nga po. Hanggang sa nabuo po tong L' Jacks Potato po. Yun po. Ito po kasi, ano lang po, napapanood lang po namin siya sa TikTok, sa Facebook. Tapos po, nag-crave po yung girlfriend ko, gusto niya daw po itry. Eh ako naman po, hindi ko naman po alam kung ano talaga yung ingredients nun. Ang ginawa ko po, nag-improvise po ako ng ibang flavors po. And then, nung natikman niya po, nasarapan naman po, approved daw. Tapos ginawa ko po, pinatikim ko po sa mga family po namin, sa mga kaibigan po namin. Tapos sabi nga daw nila, pwedeng pambenta. Eh, nung time na po yon, wala po talagang pumasok sa isip ko magtayo ng business. Gawa po ng, nagra-rider po ako, delivery rider. Eh, ano po, 3K na lang po yung pera ko nun. Tinesting ko po mamuhunan dito. Tapos ayun naman po, nag-success po. Una, ipon orders, hanggang sa nakaipon po, hanggang nakapagrenta po ng pwesto ko po dito sa plaza. Yun lang po. Ang L' Jacks Potato po, may apat na variants po ng jacket potato. Una po, ang BP Shawarma, then Cheese Bomb, and Blazing Pork and Garlic Ranch Crisp. Yung BP Shawarma po, authentic shawarma po siya. Then yung Cheese Bomb, may heavy sauce po na cheese, then may cheese, grated cheese, tsaka po yung patatas. Then, ang Blazing Pork po, ano po siya, typically chili con carne po siya na may potato. Yun lang naman po, pero ginawa ko po, own version ko po yan. Tapos ito po, parang pares lang po sila ng sauce ng BP Shawarma at garlic ranch crisp. And then nilagyan ko lang po siya ng bacon. Ang presyo po niyan, ang BP Shawarma po, 169, then ang cheese bomb 159, blazing pork 159, garlic ranch crisp 169. Pwede rin po kayong gumawa ng combo nyo po for only 179 po. Dalawang flavors na po sa isang order po ng L' Jacks Potato po. Makakontakt nyo po kami by messaging our page L' Jacks Potato or my main account Leon Nathaniel Cosio po. Nagdi-deliver po kami kahit saan po, basta't may DF po tayo. Maliit ang singil lang rin po sa DF. Ang contact number ko po ay 09658235879. Ang ma-advise ko po sa mga gusto magtayo ng business, magtayo lang po kayo hanggat kaya nyo. Kasi balang araw magsasucess rin po yan. Tiwala lang po kay God.
<laughs> Sabi na to.
<laughs> Aba, nauna pa ang ano, baby ah. Oh. <laughs> Check, mic check, hello. Yo mga ka-teammates, tara, susubukan na natin ang L'Jacks Potato. Yan, so ang una natin titikman ay yung beefy shawarma nila. Uy, ang dami, grabe. Paano kaya nauubos ng ano to? Pang good for two person na to eh. Pag naubos mo to, siguradong may empacho ka dito sa dami. Tikman na natin. Ang galing, no? Bumagay yung lasa. Nag-blend yung lasa ng ano, shawarma dun sa mashed potato. Ba? Okay ah. <laughs> Ang sarap. Para ko na rin kumakain ng kanin. Ang sarap ng lasa ng kanilang shawarma. Beef na beef. Mami, anong, ano mo? Tikman mo. Chili con carne yan. Ano ba yan? Blazing pork. Sino man blazing pork. Sarap. <laughs> Si Toby, oh. Kaya enjoy din eh. Sige na, tikim na para tingnan mo kung ano ang gusto mo dito. Blazing pork. Ang sarap din. Ang galing mo. <laughs> Grabe. <laughs> Nakaka-hyper to pagkain na to. <laughs> Ano ni Toby ah. Happy, happy. Ano to? Sarap na rin na to. Lahat ng flavor pasado. Lalo na to siguro ng garlic. Ano ba to? Garlic ranch crisp. Ay, may bacon saka garlic sauce. Yung garlic sauce niya, approve. Medyo manamis-namis. Balance na balance. One. Match na match dun sa garlic sauce. Grabe. Ooh. Medyo sweet yung pagkaka dating nitong ano, garlic ranch. Ano? <laughs> Nandito ako sa pangalan. Ito, excited na ako dun sa cheese bomb. Wala nang pinaka-paborito mo. Yan.
Uy, cheese bomb. Tikman natin, cheese bomb. Grabe to. Grabe. Ang sarap. Mukbangan na. <laughs> Hindi, pag-ati natin, parang kita na ano. <laughs> Ito, masarap man. Medyo maanghang. Naku, ito pa naman ang binigay ko kay mama.
Anong bestseller nila?
Lahat eh. Yung iba kinakombine eh. Ba, ito.
Tayo, tayo. Ito na.
Wala akong ano eh, kung papipiliin ako. Malilito ako eh, bibilin ko na lang lahat. <laughs> Kaya mag-isip pa ako kung anong flavor yung bibilin ko. <laughs> O kaya yung combo nila na 179. Yun, at least dalawang flavor na yung mabibili mo. E di dalawang combo ng bilhin mo para at least meron ka apat na flavor, di ba? Highly recommended. L' Jacks Potato.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.